Okay, so good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the #WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. All right, so if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. We are now 6,521 subscribers from over the world, all over the <laughs> world, okay? And in each continent that we have a subscriber or subscribers out there on that particular area. Thank you so much, guys. I'm very grateful and God bless you all. Okay, so ano po tayo ngayon, no? Ang pag-usapan po natin ngayon ay yung ano, no, allegations or testimonies ng isang resource person or witness ni Senator Risa Hontiveros sa Senado kahapon, no? Nandun din po si Senator Robin Padilla na umattend, no, na buong tapang na hinarap ang mga witnesses against Pastor Apollo Quiboloy, no? Sa isang banda po, no, sa isang testimony niya, sa isang parang parte ng binasa niyang affidavit or statement na sinumpaan niya, affidavit niya, sinumpaan niya, no? Pag ito ay may pagsisinungaling na sinabi niya, pwede siyang idemanda ni Pastor Quiboloy at nung dalawang, no, pinangalanan niya. Oh, ganito po kasi 'yon, no? Ano daw, parang isang ano, no, isang parte ng kingdom, no, dun sa Holy Land o parang I forgot eh, Glory Land, something like that, no? Ano po, no, naglilinis po siya doon, hardinero po siya doon, okay? Tapos in one instance daw po ay yung area na daw po na yon ay doon bumababa, no, si Pastor Quiboloy, no, coming from his chopper or helicopter. Kasi mayaman po to si Pastor Quiboloy, di ba? Sabi nga, maraming jet ito, no? Maraming eroplano ito, no? Including helicopter. Yan po yung mga hardwares niya. Okay, kumbaga, no? Now, ang ano po diyan ay pag bumababa daw si Pastor Quiboloy, may bag na malaki, no? O mga bags na malalaki, something like that. Okay? At ito po ay ano, no, dinadala daw doon sa isang parang tent, no? Tapos doon daw po nilalatag yung mga anong laman ng bag or mga bags ay mga baril daw po. Okay? Mga baril. Okay? Now, yung baril na yon ay talagang nilalatag daw po doon at pagkatapos po ay nakita daw niya, no? Nakita daw niya na dumarating si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Okay, yan ha. At may kasama po siya na ang kasama niya po ay si Mayor Sara Duterte at the time at ngayon ay Vice President Sara Duterte natin. Okay? So yun po yun ha.
Kaya pinangalanan po niya talaga, hindi po talaga ano, no? Pero but sa atin, allegations lang lahat ito dahil hindi naman po napapatunayan at hindi natin alam kung totoo. Okay? So, ano po, no? Talagang nakita daw niya po si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at si Vice President Sara Duterte na dati nung nakita niya yon ay si Mayor Sara Duterte. Okay? So, pagkatapos po, siyempre, nagkukwentuhan siguro yung mga yan, di ba? Ano. Pero ang napagtaka lang ako talaga, bakit siya nakakalapit ba? Nakakalapit ba siya doon or sa malayo? Pero siyempre, makikilala mo naman talaga si Pastor Quiboloy at saka si Presidente Duterte at dating Presidente Duterte at si Vice President Sara Duterte. Something like that. No? So kahit malayuan, makikilala mo yan, eh, no? Pero siyempre, hindi mo naman alam kung ano talaga ang eksaktong sinasabi at eksaktong ginagawa nila. Malayo, eh, no? Kumbaga, hindi ko alam kung ano, di ba? Okay? So, mga baril, no? Pero ibalikan natin ang mga nakaraang panahon, no? O, talagang ano naman, bago po umupo talaga, bago po umalis ng pwesto yan si Pangulong Duterte, ay ano naman, no? Nag-acquire siya ng mga baril na talaga pinalisensyahan niya o until now, no? Meron niya, no? So sabi nga niya, magkakabarilan na kung aarestuhin siya. Pag naaresto daw siya, patay, no? Parang ano, no? Para pag-iisip ng kriminal. No? Siyempre, galing po siya diyan, no? Ibig sabihin, naging prosecutor po siya, naging presidente po siya, alam niya po yan, no? Pero parang bumabalik sa kanila dahil yung tokhang nga, no? Yung plead and knock, ay knock and plead, something like that, no? Okay, parang ano po, no? Parang ano po talaga. Okay? So yun po. Ayun, hintay po lang natin ang kanilang kasagutan, no? Eh, pero parang ano, no? Tingnan niyo po kasi, no, si Hontiveros ay ngayon talagang pumuposisyon na pala, no, na tatakbo bilang pangulo, no? Ayon kay Senator Trillanes, kailangan na daw silang mag-prepare, no? So parang may political ano ba? Political color kumbaga, no? So eh, bakit minention si Vice President Sara Duterte, et cetera, et cetera. Bakit gano'n, no? So hindi rin po tayo magtataka later on, baka sabihin ng mga witnesses na ito ay umaatras na sila sa kanilang mga sinumpaang salaysay. Dahil po sa mga nakaraang panahon, may mga witnesses din po ang Senado na umatras din po. Okay? Ayan po, no? Titignan po natin kung talagang matibay ang pundasyon. Remember, we have a 32 million votes for Sara Duterte, no? And then, DepEd Secretary din yan. Tingnan natin kung ano po talaga si Sara Duterte, malakas po ang kanyang pundasyon o hindi, no? Kasi kung malakas ang pundasyon, kahit anong sira mo diyan, makabawas man yan, 20%, no? Eh, Kung ang ano, eh, naka 80% siya, for example lang, 80% minus 20, 60%. And that is ano pa rin, no, winnability. Tingnan natin kung anong mga action nila o anong mga sasabihin nila, no, sa ating madlang people. <laughs> Okay, mga ganong bagay, no? Sige, kayo po ba, no? Tingin niyo po ba? So ang ano po natin is mga Duterte binibigyan ng baril ni Quiboloy. Okay, yun po ang ano, no? Kasi umaalis daw po ang dalawang mag-ama, no? Dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at si Vice President Sara Duterte, maalis na dala na yung mga bag, no? Okay, yung mga bag na yon ay mga baril daw po, no? So akala ko nga ano eh, no, mga pera yung ano laman ng bag, no? Hindi pala, mga baril ang mga laman ng bags, o no? Okay? Ng mga bags na yon, no? Sige. Okay, sige. Hanggang dito na lang po mga kaibigan. Kayo po ang sumagot niyan. Kayo po ang ano, nasa sa inyo po yan. Kung ano po ba, totoo kaya na mga Duterte ay binibigyan ng baril ng mga binibigyan ng mga baril ni Quiboloy. Okay, si Pastor Quiboloy na talagang napaka-hot seat ngayon, no? So titignan po natin kung a-attend po siya sa mga subpoena ng Senado at ng House of Representatives. Sige po. Hanggang dito na lang po mga kababayan ko. Maraming salamat. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe kaibigan, mag-subscribe ka naman so that we can be able to maintain and sustain this channel. Thank you so much guys. God bless you all.